The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Anyway, nasa linggo po tayo na papunta sa araw ng mga patay. Ano? Sa Biyernes po yan. Kaya medyo about uh, mga katatakutan or death yung mga topic natin. Alam niyo, marami tayong kinakatakutan ah, bilang tao. No? Nabanggit ko nga si Grace. Si Grace ay mayroong po, yung misis ko, trypanophobia. Hanep, ang lalim.
Ah.
Ano po ba yung trina, trypanophobia?
Ba? Ano yan? Ano yan?
Takot siya, takot siya sa hiringgilya. Fear of syringe.
Talaga?
Oo, yun siya.
Talaga?
Yun, di ba?
Okay.
Pag lalagyan ng dextrose, Ate Grace mo, inaabot ng tatlong oras. <laughs> Nagbubuno sila ng nurse. Yung iba naman po, baka ito yung, ito yung fear nyo, acrophobia, takot sa heights. Pag mga Ferris wheel, takot ka.
Mm. Hmm.
Meron naman arachnophobia, takot sa spider. Ah, ito, last na po itong ano ha, kung takot ka sa, uh, kung meron kayong nanay na sobrang malinis sa bahay, yung parang panay ang alcohol, Ted.
Mm, mm. Oo.
Ang tawag doon ay mysophobia, fear of germs or dumi, dirt.
Mhm.
Yan. Pero maaaring wala ka sa mga phobia na banggit ko, pero for sure, eto ninety-nine percent meron kang fear na to. Ito po'y tinatawag na thanatophobia. Thanatophobia. Ano tong thanatophobia? Takot kay Thanos. Hindi po. Ito yung fear of death. Yan. Takot mamatay. I'm sure, di ba? Kaya nga may self-preservation po tayong tinatawag dahil uh, gusto pa nating mabuhay ng matagal. Kaya nga po inaalagaan natin yung ating sarili. Pero kung wawariin po nyo, no, yung death po isang destinasyon na hindi natin maiiwasan. Sabi po sa Hebreo nuwebe twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito, ang paghukom ng Diyos. Naku, napakagandang verse na to. So, unang-una po, hindi tayo naniniwala sa reincarnation. Okay? Gawa ka mabuti para sa susunod na buhay, baka mas maalwa ang buhay mo hanggang makarating ka na sa nirvana or heaven. Wala pong ganung katuruan sa Bible. Sabi po rito, we are destined to die once and face judgment. Come to think of it, the moment po ikaw ay panganak, papunta ka na sa kamatayan mo, di ba? Tumatanda ka na eh. Kaya nga sabi ni Apostol Santiago po sa Bible, meron din siyang verse, inihalin tulad po niya ang buhay sa isang hamog, yung pong mist, yung sa umaga. Pagsikat ng araw, wala na agad yun, naglalaho. And nung na-realize ko nga, ang average lifespan ng Pinoy, according to World Health Rankings, seventy years lang average ng Pinoy. Ano, twenty-five thousand five hundred days lang po yun. Ang isang sanggol na kapapanganak ngayon ay may average na dalawampu't limang tao, uh, araw lang po, limang libong araw rather, twenty-five thousand five hundred days. So kung kaedad ka ni Chacha ngayon na thirty, meron ka pang <laughs> mga good fourteen thousand days. Kung singkwenta ka, tulad namin ni Ted, may pitong libong araw pa kaming natitira. Yun po yung average na lifespan ng Pinoy. So pag tiningnan niyo po ito, one day, one, one way or the other, we're gonna face number one, yung certainty of death. May kaibigan ako, pinaghandaan lahat hanggang burol. Sabi niya, Pastor, pati burol ko, wala na intindihin mga anak at apo ko. Covered na lahat, bayad na. Sabi ko, anong plano mo after ng burol mo? Nahinto siya. Sabi, Pastor, patay na ako noon. Ano papaplanuhin ko? Sabi ko, ang higsi mo naman magplano.
Hanggang seventy, eighty years lang. Eh, ang iniha-, inaharap mo, eternity. Sabi ko, dude, pinaghandaan mo lang hanggang otsentang taon. Hindi mo pinaghandaan yung eternal life mo. Yung puminsan yung kababawan ng ating pananaw pagdating sa buhay. Kaya yung mga nire-report ni Ted na mga kleptomaniac, <laughs> mga klepto-klepto na yan, ang bababaw mag-isip niyan. Sinisecure yung kanilang buhay ngayon, lahat ng karangyaan, lahat ng luho sa buhay, hindi masatisfy sa korupsyon, bilyon-bilyon na, hanggang, kay, hanggang kailan ba, hanggang ilan ba kaya mong buffet na kainin, di ba? Hanggang ilang kotse ba yung kaya mong sakyan at, at the same time? Ilan ba kaya mong ilagay na relo dyan na, na Richard Mille na twenty million isa? Ilan ba braso mo? Di ba parang kailan ba yan? Ang mindset kasi nila, magkamal ka ngayon kasi baka anim na taon lang tayo nakaposisyon. Hindi nila pinagplanuhan yung eternity na naghihintay because number two, the reality of judgment. One day, ito pong huhusga sa atin, hindi mo mababribe. O ito, Lord, ang dami kong nakamal na pera nung ako'y politiko pa o ako'y negosyanteng illegal. Sabi ni Lord, anong kay pera mo? Nakita mo may kalye rito, ginto. <laughs> Sa heaven po kasi, ang kalye, ginto. So kung akala mong mayaman kapag dating sa langit, hello, kalye pa lang yung ginto na. Ha? So kaya po yung mabababaw mag-isip na hanggang dito lang sa lupa, tumatawa ang Diyos sa kanila. Itong mga to, akala ba nila mababayaran nila ng kabutihan or by good works yung pagpunta rito sa langit? The reality of judgment, we will be judged with one question. Anong ginawa mo sa pagkamatay ng anak kong si Jesus na pinadala ko sa lupa para tubusin na yung kasalanan? Tinanggap mo ba ito? Or tinry mong pumunta rito by your own good works? Because good works will never count. It's only by the grace of God we will be saved. Kaya po, mag- mag-ingat po tayo. Pangatlo, the gift of eternal assurance po through Jesus Christ. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Walang makakapunta sa langit maliban sa akin. So yung pong husga ng Diyos sa atin ay based sa isang gawa. Did you receive the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior? Other than that, wala pong way para mapunta sa langit. Yung good works po, it's just a fruit ng ating pagtanggap kay Jesus. Hindi po siya root. Ito po ay marka, hindi po means to salvation. It's a mark of salvation. Marami po akong good works na ginagawa, pero hindi upang maligtas, kundi ako'y ligtas na, kaya it's the fruit of my salvation, not the root of my salvation. Para linawin ko lang po. So again, pag tinignan po natin itong verse na to, very clear po ito. A man is destined to die once, and one day we're gonna face judgment. Hebreo nine twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan, at pagkatapos nito, ang paghuhukom ng Diyos. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong katuruan na ang death is a destination na hindi namin kayang takasan, hindi namin kayang bilhin. Kahit gaano pa kami kayaman, hindi namin mapapahaba ang aming buhay. Lord, tulungan niyo kami, Lord, magkaroon ng eternal perspective. Itong isang daang taon na naghihintay sa amin kung super healthy kami, compared to millions and trillions and years of eternal life, napakaliit ng hundred years para mabuhay. And yet, ito ang aming uh, magiging daan upang mapunta sa langit o mapunta sa impyerno kung tatanggapin ba namin ang anak mo si Jesus. Kaya Panginoon, tulungan mo kami makilala ka sa pamamagitan ng programa na to, pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia.
The Daily Brad Devotions.
Tulungan mo kami, Lord. In Jesus' name, Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.